Breaking news. Matapos na magkasundo ang Israel at Hamas na magkakaroon sila ng ceasefire, mabilis na ipinag-utos ni U S President Donald Trump na ipadala ang kanyang mga sundalo sa loob ng Israel, hindi sa Gaza kundi sa Israel, upang magmanman at mapanatili ang kapayapaan sa Gaza. Pero isang napakalaking problema ang nangyari sapagkat kahapon lamang mga kaibigan sa Khan Yunis sa southern part of Gaza, isang napakalaking pagsabog ang narinig. Nakita ang mga sunog at mga makakapal na usok sapagkat meron palang inatake sa lugar na ito at ang umatake ang mga warplanes ng Israel. Magbabalik kaya ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas? Ano ang magiging susunod na kapalaran ng mga Palestino? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng like ang videong ito, nandito ka na rin lang naman. At i-click ang notification bell. Napakalaki kasing tulong yan para sa akin. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay October eleven, twenty twenty-five at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa pinakabagong sitwasyon sa pagitan ng Israel at ng Gaza, Israel at ng Hamas, at ang involvement ng United States of America tungkol sa nangyayari ngayon sa Gaza. Tama ang inyong narinig sa ating intro mga kaibigan. Matapos na magkasundo ang Israel at Hamas para sa kanilang ceasefire, ay mabilis na ipinadala ni U S President ang kanyang mga sundalo. Nasa mga two hundred na mga sundalo ang papasok sa Israel, hindi sa Gaza. At ang pakay nito mga kaibigan ay upang magmanman at upang mapanatili ang ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Ang nasabing mga sundalo ay nagmula pa mismo sa United States of America. Pero ang iba rito ay dati nang nai-deploy sa Middle East. Pupunta sila ng Israel para sa misyon. Pero isang napakalaking problema ang nangyari mga kaibigan. Kung iyong matatandaan, nito lamang nakaraang araw, nagkasundo na nga ang Israel at Hamas na sila ay magpapakawala ng kanilang mga bihag.
Pakakawalan ng Hamas ang kanilang mga forty-eight na mga bihag hanggang ngayon, patay man ito o buhay. Ganon din ang Israel, pumayag sila na magpapakawala ng mga prisoners. Pero sa likod ng mga proposals o agreement na ito mga kaibigan, isang napakatinding balita ang ating narinig sapagkat isang napakatinding pagsabog ang narinig sa southern part of Gaza, particular mga kaibigan sa Khan Yunis. Yun pala, ayon sa ulat, ang Israel ay umatake pala mga kaibigan ginamit ang kanilang mga warplanes. At ang ating pruweba mga kaibigan ay ang ibinalita ng C N N. Pansinin ng mabuti sa inyong screen ang petsa nito kahapon, October ten, twenty twenty-five. Sabado tayo ngayon, October eleven, twenty twenty-five. Ibig sabihin, kakapasok lang ng balitang ito. Ang pag-ataking ito ay nangyari five forty-five A M local time. Gumamit din ang Israel mga kaibigan ng kanilang mga artilyari. Lumipad din ang kanilang mga drones at nagpalibot-libot sa syudad. Ayon sa mga nakasaksi at ibinalita ng C N N na ang airstrike ng Israel at ang kanilang artilyari ay tumama sa Gaza City mga kaibigan. At meron ding mga tinamaan sa lugar ng Al-Shabra, maging ang lugar mga kaibigan ng Tal Al-Hawa. Pero ang nakapagtataka, kahit na marami ang mga nakarinig, matinding pagsabog nga ito. Pero walang itinala, walang ibinalita kung ano ang nangyari sa naturang pag-atake, kung meron bang mga nasawi, kung meron bang mga sugatan. Pinag-uusapan ngayon ito kung manunumbalik ba ang gera sa pagitan ng Israel at ng Hamas sa Gaza. Sapagkat marami ang mga nagsasabi na imposible ito, sapagkat maging ang gobyerno ng Israel ay nag-approve sa ceasefire plan. Ayon pa nga sa dalawang opisyal ng Israel, nagpa-interview ito sa C N N. Sila mismo nais nila na mag-take effect ang ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Excited na rin daw ang kanilang gobyerno, maging ang mga kaanak na mga Hudyo na hanggang ngayon ay nasa kamay pa ng Hamas, yung mga bihag mga kaibigan. Excited na raw sila na ito ay makauwi na. Kaya kinakailangang madiliin ang ceasefire. Kaya marami ang nagtatanong kung ang Israel ba ay seryoso sa ceasefire. Hindi kaya ito ay senyales na kung sakaling makuha na ng Israel ang kanilang mga bihag ay muling aatake ang Israel sa Hamas. Lalong-lalo na na nauna ng sinabi ng Defense Minister ng Israel na si Israel Katz, maging ng Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu na hinding-hindi raw nila ihihinto ang gera hanggang sa ma-reach ang kanilang goal. Ang kanilang goal ay upang maubos ang Hamas sa Gaza. Marami din ang mga nagsasabi na imposible yan sapagkat kung sakaling i-violate ng Israel ang mga napagkasunduan, hindi lang Hamas ang kalaban ng Israel. Maaaring kalabanin na rin sila ng kanilang number one supporter na United States of America. At hindi lang yan, baka pagtulungan pa ito ng maraming mga bansa Sapagkat importante para sa mga negotiators na sundin ang napagkasunduan. But anyway, wala namang sinasabi ang Israel kung para saan ang kanilang ginawang pag-atake gamit ang kanilang mga warplanes, drones at artillery. Para saan kaya ito? Meron ding mga nagsasabi, baka naman ito ay celebration, lalong-lalo na na matagal nang inaasam ng maraming mga Palestino at mga Hudyo na magkaroon na ng ceasefire. At bilang patunay mga kaibigan, maging ang presidente ng Lebanon ay hindi nakatiis dahil sa ginawang pag-atake ng Israel at mabilis itong kinundina. By the way mga kaibigan, kakapasok lang ng balitang ito kaya isinali ko na rin sa video ito. Kinumpirma na ng presidente ng Lebanon na si Joseph Aoun na ang naturang pag-atake ng Israel, nagsanhi pala ito mga kaibigan ng pitong sugatan at ang malubha, meron palang isa na nasawi. Dagdag pa ni Joseph Aoun mga kaibigan, naging target din daw ng Israel ang Southern Lebanon. Pero ito na mga kaibigan, nagsalita na ang Israel Defense Forces kung bakit tinarget din nila ang Lebanon. Ayon sa Defense Minister ng Israel na si Israel Katz, nagsagawa sila ng pag-atake sa Southern Lebanon dahil sa ginagawang pagtitipon ng Hezbollah. Dagdag pa ng I D F na ang mga Hezbollah members ay nagtatayo ng mga buildings na kung saan malapit ito sa borders ng Israel. At maliban pa riyan mga kaibigan, merong mga buildings na noon ay napadapa na ng mga airstrike ng Israel. Muli itong kinukumpuni ng Hezbollah. Kaya hindi na raw nila pinatagal at agad itong inatake. Nako, matinding gulo ito mga kaibigan. Tila wala na talagang katahimikan sa mga lugar na ito. At yan muna ang pinaka-latest na update na ating maihahatid sa inyo mga kaibigan. Manatiling nakatutok for more info, for more updates mga kaibigan dito lang sa Usapang Banal. Kaya kung gusto mo ang ganitong mga contents at bago ka lang sa channel na ito ay baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. Pasubscribe naman. At hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!